So good day mga master, narito tayo ngayon sa Rice Terraces. Kung dati nakikita lang natin sa picture, ngayon abot kamay na natin. So ito po itsura niya kasi base po sa aming tour guide, kaani lang daw po ng mga palay, kaya po ganito yung kanyang itsura. Yan, nag-anihan na raw daw po ngayon. Ayan. Ito po ang kanyang itsura ngayon. So ito po yung ating mga kasama. Ayan o. Shoutout po sa inyo lahat. Okay. Okay, proceed tayo. So ito ang tawag sa amin ito, katigbe. Ito yung ginagawang ano, uh, mga porcelas. Ito. Katigbe ang tawag sa amin yan sa Batangas. So yung maisa nila, ayan. Hindi, kung makikita nyo yung mga palay yan, naani na. Kasi kaani lang daw niya. So ngayon ay pupunta tayo sa sa falls. Pupunta tayo sa falls, hindi sa true. Sa falls. Ayan. Ito po yung mga palay. So naani na siya, pero kung mapansin nyo para meron pa siyang bunga, ano.
Akala ko sir yan eh, talahib.
Hindi, palay yan. Na, ayan yung mga tumubo lang na nagkaroon ng butil. Oh, Bito Miguel.
Ubusin niya pero walang laman.
Oh, walang laman. Mga suloy lang po yan, oh. Okay.
Yan yan sa mga kalabaw.
Yun na. Oh, bawal lang madulas. So yung tubig dito po nanggagaling. So ang lakas na lang tubig, oh. Ang lakas. Okay, that's it. Parang may araw na, no?
Ah. <laughs> Dilim na dilim yung naka-shade ano. Shade, isa eh. Tiga, tama ga ako. Tama ga pre, shade. Ah.
Hmm.
Isa eh. Singular eh.
Okay, bye.
Hmm.